Mga Awit Kabanata 52 at Vatyan 1 hanggang 9. Bakit ka naghahambog sa kasamaan, o makapangyarihang tao? Ang kagandahang loob ng Diyos ay palagi. Ang dila mo'y kumakatha ng totoong masama, gaya ng matalas na pangahit na gumagawang may karayaan. Iniibig mo ang kasamaan ng higit kaysa kabutihan, at ang pagsisinungaling kaysa pagsasalita ng katuwiran. Sela. Iniibig mo ang lahat na mananakmal na salita, o ikaw na magdarayang dila, ilulugmok ka ring gayon ng Diyos magpakailanman. Itataas ka niya, at ilalabas ka sa iyong tolda, at bubunutin ka niya sa lupain ng may buhay. Sela. Makikita naman ng matuwid at matatakot, at tatawa sa kanya na magsasabi, "Narito, ito ang tao na hindi ginawang kaniyang katibayan ang Diyos, kundi tumiwala sa kasaganaan ng kaniyang mga kayamanan at nagpakalakas sa kaniyang kasamaan. Ngunit tungkol sa akin, ay gaya ako ng sariwang punong kahoy ng olibo sa bahay ng Diyos. Tumitiwala ako sa kagandahang loob ng Diyos magpakailan-kailanman. Ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman, sapagkat iyong ginawa, at ako'y maghihintay sa iyong pangalan, sapagkat mabuti, sa harapan ng iyong mga banal. Mga Awit Kabanata 52 at Vatyan 1 hanggang 9.